Alas dos na naman ng tanghali. Ramdam mo ba? Yung pakiramdam na parang ang dami nang nangyari pero wala ka pa ring nararating. Pagod ka na, di ba? Gusto mo nang huminto, gusto mo nang sumuko. Pero teka lang, sandali. Pakinggan mo muna to. Alam mo bang okay lang mapagod? Hindi ibig sabihin nun, mahina ka na. Ang pahinga, hindi yan tanda ng pagsuko. Sa totoo lang, yan ang pinakamalakas na patunay na lumalaban ka pa rin. Habang yung iba, bumibitaw na, ikaw pinipili mo pa ring bumangon at harapin ang bawat araw. Kaya ngayong tanghali, bigyan mo ng permiso ang sarili mo na huminga. Hindi ka tamad, hindi ka talunan. Tao ka lang na kailangang mag-recharge. Magpahinga ka para bukas, mas malakas kang lalaban ulit. Salamat sa panonood. Kung nakatulong ito sa'yo, huwag kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe para sa susunod pang tanghali ng inspirasyon. Laban lang.